So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Madaling araw na. Oras natin mga pasado na alauna. Yan, bali ngayon lang tayo nakapag-intro. Kasi kanina sobrang lakas ng ulan. Hindi kami nakapag-intro. Bali dito na tayo sa spot natin. Bali dito tayo sa may Ando Island mga idol. Ayan yung kasama ko si Idol G P Amboy Vlog. <laughs> Nagre-ready na. Tapos yung nakababata kong kapatid si Jerry. Bali tatlo kami ngayon. So ayan mga idol, bali antabay na lang kung ano yung pagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sana magiging isang mapagpalang gabi po sa ating lahat ito. Ayan. Subukan natin dito mamana sa gabi kung katuloy siya tayo kung isda. So tara, let's go! So dito mga idol, sa unang dive po natin ay nakakita po tayo ng isdang dragbago. Uri din ito ng samaral. Ito yung unang huli po natin. Sa wala pa pong uh, idea sa ganitong klaseng isda, so iwasan po natin uh, hawakan yung mga tinik nito kasi masakit po ito makatinik. So maging maingat po tayo sa paghawak.
Unang pira natin mga idol. Nagbago. Thank you, Lord.
At dito sa second dive po natin mga idol, may nakita po akong isdang labahita o kung tawagin dito sa amin ay indangan. Yun, salamat at tinamaan po natin. Bali, segundang klase po ito dito sa amin. Ito yung um, murang isda na ibinebenta po namin mga idol.
Labahita. Thank you, Lord.
At dito mga idol, pagpunta ko dito sa may buhanginan, isdang samaral naman po yung aking nakita. Salamat at tinamaan po natin. Kilala ito sa tawag dito sa amin na manlalara. Masarap na isda po ito mga idol, pero ingat din po tayo sa tinik nito kasi masakit din ito makatinik. Pare-pareho sila ng mga danggit. Salamat.
Thank you, Lord. Samaral.
At dito sa dive naman na ito mga idol, may nakita na naman tayong isdang labahita. Yun, salamat. Kadalasan talaga pag ganitong spot dito sa amin, kadalasan mga ganitong klaseng isda yung nahuli natin, labahita, uh, samaral, danggit, daragbago. Bali yung surahan yung hindi ko pa nakikita sa spot na ito mga idol.
Labahita. Tirahin na natin to. Medyo madalang. Ayos na rin ito.
At dito mga idol, nakakita naman tayo ng isdang danggit dito sa buhanginan. Kilala ito sa tawag sa amin na hamulod mga idol dito sa Borongan. Masakit din to <laughs> makatinik pero masarap din to na klaseng isda mga idol.
Danggit. Thank you, Lord.
At dito mga idol, pagbalik ko dito sa batuhan, isdang manitis naman o goatfish yung ating nakita. Yan, salamat at natamaan pa natin. Kilala ito sa tawag dito sa amin sa Borongan na talikukod.
<laughs> Thank you, Lord. Ang laki ng manitis, oh. Ugot fish. Kilala sa tawag sa amin na talikukod. Thank you, Lord.
At dito dahil madalang yung isda dun sa buhanginan, dito na ako nagpokus sa may batuan. At ito yung napana natin. Isdang dragbago na naman kung tawagin dito sa amin. Salamat at nadagdagan na rin yung mga nahuli nating isda. Medyo may pagkamadalang din yung spot na ito mga idol, gawa ng marami na rin dito yung mga nag-spear fishing.
Salamat, daragbago.
At dito mga idol, may napansin po ako sa butas na ito na gumalaw na buntot. Siguro buntot yon ng ano ng ito, isdang labahita. Kaso pumasok sa butas kaya may isang labahita dito sa kabilang uh, butas. Ito na lang yung tinira natin. Salamat. Ayos na rin ito mga idol, pan ulam o kaya pan ano din natin binta. Uh, mura nga lang ang isdang ito pero ayos na rin ito pag naipon-ipon.
Labahita. Basta ito pang ulam, mga idol.
At ito mga idol, muli na naman po tayo nakakita ng isdang labahita. Bali marami talagang labahita dito sa spot na ito. Ito kadalasan yung <laughs> na-encounter natin. Yung iba nga hindi ko na nakakuha na ng video, yung ibang pamamana natin dito sa labahita.
Labahita again. Tawag namin dito sa Borongan uh, uh, indangan. Indangan, indangan yung tawag namin dito sa ganitong labahita.
At dito mga idol, paahon na sana ako nang makita ko itong grouper o suno kung tawagin dito sa, sa amin. Kaso nung papanain ko na yun, uh, biglang umalis. Hinabol ko pa sana ito hanggang sa yun, pumunta siya sa may butas. Gusto ko pa sanang puntahan yung butas na pinasukan niya kaso naubusan na po tayo ng hangin. Kaya nag-resurface lang muna tayo mga idol. At dito mga idol, napana ko po yung uh, grouper kaso hindi ko na nakuha ng video kasi kanina pa kaahon natin, pinatay ko po yung camera. Buti at naabutan ko pa to mga idol. Grabe, inabol ko pa to. Kaya naiwan ko yung aking pana kasi naubusan na rin ako ng hangin. Salamat at nahuli rin natin. May pagkakataon kasi mga idol na mailap din ng ganitong klaseng isda. Pero minsan din uh, maamo.
Thank you Lord. Nahuli rin natin. Salamat. Akala ko hindi na natin maabutan to.
At dito mga idol, habang pabalik na tayo uh, sa bangka natin, yan, may nakasalubong tayong nagbago na naman. Bali dalawa sana ito kaso panayin, nung panayin ko to, uh, biglang mabilis yung pag-alis ng kasama niya. Uh, nabulabog kasi, kaya itong uh, big nose uh, unicorn fish na lang yung ating tinira na nakasandal dito sa bato. Ayos na rin sa pang-ulam mga idol. Salamat.
Thank you Lord. Nagbago saka yung big nose unicorn fish.
At dito mga idol, muli, muli tayong nakakita ng labahita na nasa silong ng corals. Yun, salamat at tinamaan pa natin. Bali, dito na tayo sa may mababaw na area dumadaan. Kasi kanina dun ako dumaan sa may medyo ilalim.
Labahita naman mga idol. Ay, thank you Lord. Ayos na rin ito pandagdag. Medyo madalang kasi yung panain ngayon.
At dito mga idol, isdang silay naman o dalupingan yung ating uh, napana. Salamat. Minsan marami dito sa spot na ito mga ganitong klaseng isda mga idol. Pero ngayon medyo naka-timing tayo na madalang.
Ay, thank you Lord. Dalupingan.
At dito mga idol, na nakakita na naman tayo ng isdang dragbago na nakasandal lang sa bato. Nag-iisa ata yung dragbago na ito mga idol, wala akong nakitang kasama. Kadalasan kasi ang mga ganitong klaseng isda ay may kapares. Bihira lang yung nag-iisa na ganitong klaseng isda.
Ay, salamat. Dagdag din tayo ng nagbago.
At dito malapit na tayo sa bangka. Ayan, nakapahabol pa po tayo ng isdang Longnose Emperor o kilala dito sa amin sa Borongan na dugso. Salamat. Ito yung isda na lumalaki din to mga idol.
Ay, thank you Lord. <laughs> Dagdag tayo ng ano, Longnose Emperor o dugso kung tawagin dito sa amin. So ayan mga idol, bali, akyat na tayo. Yan, uwi na rin tayo kasi ah, umaga na. Saka malamig na. <laughs>
Bali, yung kapatid ko nga pala mga idol ay hindi natuloy yung paglusong niya. Gawa ng naiwan daw yung ano niyan, yung lagayan ng kanyang isda, kaya yun tinamad na, tinamad na lumusong. <laughs> Wala din siyang makitang ano na pwedeng pantuhog, maliliit daw yung nylon na nasa bangka niya. Kaya hindi na natuloy pag nalusong kami ni G P Amboy Vlog na lang yung namana. Ayos na rin yung ano natin, yung huli natin. Yan.
Ito naman yung huli ni Idol J P Amboy Vlog. Hinarvest na naman yung mga good fish. Mga good fish yung mga nahuli ni Idol J P Amboy. Bah, meron pa siyang kakaibang nilalag. <laughs> Ano kayang tawag nito mga idol? <laughs> Hindi ko alam yung ano, pangalan nito.
Oh.
Dito naman yung nahuli ni
Alam mo dito, ito ko ang lahi ng
<laughs> Unang sisid natin nito mga idol, hindi natin nahuli. Salamat sa pangalawang sisid natin kasi <sighs> pumunta na siya sa ano, butas. Buti naabutan ko pa. Pangalawang sisid natin. Ayos na rin. So ayan mga idol, bali abang-abang na lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung ilang kilo tayo. Ayan, let's go! <laughs> So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, dito na tayo sa bahay. Ayan, bali kiluhin na natin kung nakailang kilo tayo. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakahuli pa rin tayo. Medyo madalang po yung ano, yung panain diyan sa ano, ano, sa may tapat ng ano ng sabangan ng Ando Island. Yan. Unahin natin kiluhin tong grouper natin. Yan, isang kilo at kalahati. Bali, pagsamasamahin na natin itong mga magandang klaseng isda natin. Ka ilang kilo tayo itong samaral. Ayan. Uh, two point five po yung ano yung uh, magandang klaseng isda natin. Nasa two hundred po yung pag-angkat sa atin ito, mga ganitong klaseng isda. So, ito naman kiloin natin to. Sa one hundred fifty yung pag-angkat nito. Ganitong klaseng is, kalalaking isda. Uh, dragbago. Yan, isang kilo. Yan, may tatlong kilo at kalahati na tayo. Tapos, magtinda din tayo ditong mga labahita natin mga idol. Ayos na rin ito. Nasa one forty po yung pag-angkat sa atin ito. Mga labahita. Yun, saktong isang kilo yung labahita natin.
Ayan, tapos ito na, ito na lang yung pangulam natin. Kilohin din natin kung ka ilang kilo yung pangulam natin. Tipid-tipid muna tayo sa pangulam ngayon. Kasi medyo madalang, kailangan natin makabinta. Yun. Isang kilo din yung pangulam natin. Ayos na rin yan. Lulusong na lang tayo mamaya pang manguha tayo ng pangulam. <laughs> So ayan mga idol, bali uh, ito two point five. Meron tayong five hundred pesos. Tapos ito isang kilo na one fifty. Tapos ito naman one forty. Bali meron din tayong kabuuan nakita na seven hundred ninety. Ayan, salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta po tayo sa pamamana ng seven hundred ninety. Laking tulong na po yan mga idol sa sa pang araw-araw natin na gastusin. So ayan mga idol, bali antabay na lang sa ating hulihan po ng ating video. Bali yun, may shoutout po tayo. Ayan. So ayan mga idol, good afternoon po sa ating So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali mag-shoutout na po tayo. Yan, shoutout po kay Janelle T V ng Dammam. Shoutout kay Pancho Pantino, yan ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family, yan ng Naic Cavite. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout sa Di Sanusi family, yan ng Kala, uh, Kaluya Antique. Shoutout kay uh, Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Joel Antonio, yan ng Abida Tower. Shoutout kay Rodel uh, Umid uh, Kabasag. Shoutout kay uh, Jolito Kista, yan. Shoutout kay Ate Sara Alegre, yan ng uh, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Shoutout sa lahat ng Gasoline Boys, ayan, ng Caltex Gasoline Station ng Borongan. Galab shoutout po sa inyong lahat. Uh, shoutout kay Dudes Cams, ayan, ng Marihatag, Surigao del Sur at sa lahat po ng uh, Camino family, ayan, may galab shoutout po. Shoutout kay Jitro Balata, ayan, ng Nasapit, Agusan. Shoutout kay Armando uh, Saverdes ng Dipaculao, Aurora, uh, Borolongan. Shoutout din kay Mark uh, Monteverde, ayan, ng Bul uh, Balod, Gubat, uh, Sorsogon. Shoutout din po kay Anthony Doty. Shoutout kay Nirvana Player ng Davao Oriental. Shoutout kay Elmer Marcon, ayan, and Andon Family ng Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay August. Shoutout kay Bonifacio uh, Dunggaol ng Barangay Maypangdan, Borongan, Eastern Samar. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout kay Divine Grace, ayan, ng Ilocos Norte. Shoutout kay Rina Jean uh, Rosero. Shoutout sa Solis family, ayan, ng Hundagaw, Quezon, si, ng Hundagaw, Quezon. Shoutout din po kay Bong Disolok, Laika Lopez, La Army Disolok, uh, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon, Leyte. So ayan, maraming salamat po. At syempre shoutout din natin yung ating uh, Kapwa May Channel. Please pa-support na rin po mga idol sa kanilang channel. Una-una, shoutout sa dalawa kong kapatid na si kasi si George T V. Ayan, at may Star T V Vlog. Ayan, pa-support po na mga idol. At shoutout din natin yung magkarapatid na si na Idol Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure, ayan, at Rialin Edria. Shoutout din po kay Si Badong Vlog. Ayan, shoutout kay Ma'am Mercer Fuentes. Ayan, maraming salamat po sa iyo, ma'am. Shoutout din kay Kalutlot Channel. Shoutout kay Kapana Adventure T V Adventure. Ayan, shoutout kay Jones Fishing T V. Shoutout kay Peter Marquito. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay Pobreng Mandaragat T V, ayan, ng Maydolong Eastern Samar. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacotsero. Shoutout kay Maskarang Vlogger. Shoutout kay Kasalom T V. Shoutout kay G C Adventure. Yan, shoutout kay Biri Espero. Shoutout kay uh, Dwight Mix Vlog. Uh, shoutout kay Father and Son T V. Shoutout kay Eloboy Mix Vlog. Shoutout kay Arman Longhair T V. Yan, shoutout din kay Sads T V. Shoutout kay King Spearfishing. Shoutout kay Kuya Nord T V. Yan, shoutout kay Island God T V. Yan. Shoutout kay Bus Alan T V, ayan, ng San Saturnino. Shoutout kay uh, Batanis Angler. Ayan, maraming salamat po. Sa hindi po na shoutout sa ngayon mga idol, bali sa next upload na po tayo. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para ma-shoutout natin sa next upload natin. So ayan mga idol, hanggang sa muli, ako po ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood, ayan, at pagsusubaybay. At sa lahat ng mga, mga silent viewers natin, maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga viewers natin na nasa ibang bansa, ayan yung mga O F W natin, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood at pagsusubaybay. At siyempre yung mga kapwa din natin may channel na laging nakantabay. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa suporta. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa ganito pong klaseng adventure, ako po itas po sa humihingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like, uh, pa-subscribe mga idol at pa-share na rin. At syempre pa-hits yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod nating video. Ayan. At syempre ako ay taos po sa nagpapasalamat din sa ating mga butihing viewers. Ayan, na uh, hindi po nag-skip ng ating ads. Uh, malaking tulong po yan para sa akin, para sa revenue po natin. Ayan. Maraming salamat po. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob nyo na ipinamamala sa akin. So ayan, once again, uh, ingat. And God bless po sa ating lahat mga idol. And see you next upload natin. Ayan, bye-bye.